Driver at 16 pa na pasahero ng jeepney, sugatan ng mahulog sa bangin ang kanilang sinasakyan.
IFM News Lucena.
Isang passenger jeepney ang nahulog sa bangin ng alas 2 ng hapon sa kahabaan ng Pinagsakayan to Santo Angel Farm to Market Road, sakop ng barangay Pinagsakayan, Calauag, Quezon kahapon. 16 sa mga sakay nito ay nasugatan at nadala sa mga pagamutan, kabilang ang dalawang minor de edad na babae at lalaki. Sa inisyal na imbestigasyon, habang nabiyahe ang sasakyan nang dumating ito sa pakurbadang kalsada at nag-apply ng preno ang tsuper na si alias Louie. Hindi naman kumagat ang preno na naging dahilan ng pagkahulog ng jeepney sa bangin. Matinding sira naman ang natamo ng sasakyan at makikita sa larawan na tumagilid pa ito. Naaresto naman ang tsuper ng jeepney na maaaring makasuhan ng reckless imprudence resulting in multiple physical injuries and damage to property.
IFM News Lucena.